Paano ba magtanim ng patatas na maraming laman? Ito, panoorin mo para may idea ka. Ang unang step na gagawin ay kailangan mong magpunla ng patatas. Mas maganda kung ang gamitin na lupa ay sandy soil para mabilis ang pag-drain ng tubig at hindi mahirapan sa pag-usli ng talbos nito. Habang hinihintay ang pagsibol ng punla, ay gumawa na rin ng permanenteng lupa na tataniman natin ng mga binhi ng patatas. Makalipas ang 7 araw sa pagpunla, sapat na ang binhi ng patatas para itanim na sa permanenteng lupa. Simple lang ang gagawin, hiwain sa gitna sa pagitan ng may talbos at ang bahaging hiniwa ay isuksok sa cement para hindi maging sanhi ng pagkabulok nito sa lupa. Nasa ganon maayos itong tutubo. Tabunan mo rin ito pagkatapos para hindi makain ng hayop o langgam. After 25 days ay ganito na magiging resulta ng halaman mo na patatas. Malaki na ito at may mauusbong na dahon. Berdeng-berde ang mga dahon at healthy na healthy. And after 3 months, ganito na ang halaman na patatas. Makikitaan mo na ito sa lupa ng pinagtaniman mo nang may umusling laman sa lupa. Ibig sabihin ay marami na itong laman sa lupa, kaya sa ganitong edad ay pwede na itong anihin. Ang kagandahan ng ganitong klase ng pagtatanim sa gilid lang ng bahay, kahit ganito lang kakomportable ang pinagtaniman mo, ay makakaani ka pa rin ng mas mahusay. Bukod pa doon, mas madali pa rin alagaan kung sa bakuran lang ng bahay nyo, basta't may sipag at tiyaga ka lang ay mahusay ang resulta. Tingnan mo naman kung gaano karami ang nahukay ni tatay na laman ng halaman niyang patatas. Talagang matatanggal ang stress mo kapag ganito ang ma-harvest mo. Ang idea na ito ay galing pa sa magagaling na farmers sa ibang bansa na kung saan may makukuha na tayo ng idea kahit wala kang area na malawak. Sa mga nagbabalak magtanim ng patatas sa kanilang bakuran ng bahay, maaari nyo itong gayahin para makapagtanim kayo ng sarili nyong halaman na patatas sa bakuran. Ang kagandahan pa nito ay pwede nyo pa itong gawing negosyo, ibenta upang pagkakitaan. Alam mo naman ang presyohan ng patatas ngayon. Sobrang mahal sa merkado. Kaya sulit na sulit ang ganitong idea dahil malaki ang matitipid mo at marami ka pang magagawa sa na-harvest mo na patatas.